Meron ako dito ngayong Bio fifty. Pag ito nainom mo, talagang titira ka sa C R. Ito na kami!
Saan?
Dagat, malamang. Parang pwede kang tumaubin.
Pare ah!
Huwag kayo magulo!
Te, bigyan tayo, te!
Iwan namin kayo dito.
Lagi niyo ako iniiwan sa Hindi ako marunong lumangoy. Hindi naman ako! Sabi ko sa inyo, huwag niyo ako iiwan. Jay! Ginagawa mo dyan! Back! What's up, mga the with All Star Pro, but for anything else, Citro, come to mama! Back! So, ayun na nga. Minamanat ako kasi kakagising ko lang. So, anong oras pa lang? Mag-aalas sais o alas sais na. Ang usapan kasi magbabangka ngayon. Siyempre, ako pinakamaagang gigising kasi may gagawin ako ulit. Meron ako dito ngayong Bio fifty. Legends lang nakakaalam nito. Pag ito nainom mo, talagang titira ka sa C R. <laughs> So, alam niyo na kung ano mangyayari. Magmamagandang loob ako. Titimpla ko sila ng kape. <laughs> Pero lalagyan ko ng Bio fifty. Anong pakiramdam na syuay-syuay ka na sa gitna ng dagat? <laughs> So, ayun. Wait lang, medyo hilo pa ako. Ay, wait lang. Gising ko na sarili ko. Goodbye. Lahat na yan may kape. Lahat na yan nalagyan ng Bio fifty. Diyos ko, pag ito talaga ininom mo, itong, itong Bio, Diyos ko, laxative na to. Grabe, titira ka talaga sa C R. Yan. Water na lang hinihintay ko. Tapos, kahit mga fifteen minutes na babad, okay na yun. Kasi hindi naman sila umiinom nito. Baka mamaya, mamaya, Diyos ko, bituka talagang itatain na mamaya. Ayun na. Diyos ko. Alam niyo magandang loob ako. Hindi na naman katatapos na naman akong gagawin. Ay! Tago muna natin yung ebidensya bago sila magising. <laughs> fifteen minutes na. Ay. Good morning!
Good sa morning.
Walang pakialam sa'yo, hindi ko good morning ano ko. Timpla na akong kape sa inyo.
Sakit ng katawan namin.
Sorry, gift. Again, wala akong pakialam. Sorry, gift na nga yan eh. Arte nyo. Kailan ako nagtimpla ng kape? Nasaan nyo mataas ng araw? Kailangan natin ano, umakyat sa bangka.
Hmm, sarap ba?
Ay, hila ko. Kasi Yayoy.
Hmm.
Bakit? Nalagnat? Hindi siya kasama?
Oh, tignan mo, nagkasakit pa yung isa.
Swerte nga niya eh, hindi siya nakasama eh. <laughs>
Gigi, nilalaglag yung pimples, te.
Tatlong kape, no?
Aga-aga.
Diba?
Aga-aga. Glowing talaga si J J pag umaga, no? Nakayo. <laughs> Yan, yan, yan. Ilang beses ka na sabi ang glowing?
Tatlo.
Tatlong beses, ah.
Sa buwan.
Sa isang buhay, isang taon.
Ta- tatlong beses sa buwan.
Sa isang buong buhay. <laughs> Tatlong beses sa isang buwan ka lang glowing. Pero dati, wala.
Wala.
<laughs>
Dati nung bata siya, ganun. Yung, yung,
Nung bata siya nung ganun pa. <laughs>
yung pagkatanda niya kasi, yung itsura niya paatras.
Oo. Sabi mo eh.
Sabi mo yun, di ba?
Oo.
Di ba sabi mo yun, te?
Kwento mo yan eh, no?
<laughs>
Tama na. Tama yan.
Yung, yung glowing, yung glowing niya paatras.
Baka lumabas yung skill eh. Baka lumabas yung skill.
Glow up niya!
Ay, glow up niya.
Ayan, napahiya pa.
Bagong ano, skill yan.
Uh,
Ano skill niyan?
Tampo.
<laughs> Si Henry, gano'ng katagal tampo?
Two days.
Two days. Anong nangyari sa two days si Henry? Ba't two days yung tampo?
Oo nga eh. Ano, ano eh. Dami eh.
Kwento mo na. Eh.
Nawawala bigla, nag-glitch eh.
Kasi iniwan niyo ko lahat eh.
ah, wala, wala na yun. Dilim-dilim eh. Alam, alalahanin ko pa namin. Naiwan pa yung dumi sa mukha niya, te, no?
Nagtulakan. Ayun. Nagtulakan kami kagabi.
Tingnan mo hanggang ngayon, may bakas ka pa ako.
Oh, isa.
Paksaya, maliligo na kami sa dagat. Masaya kayo ngayon. Good luck. La, Jay, tawalan mo, Jay.
Ba't ako?
Oo nga, oo nga, nakatakot nga. Wag.
Pitbull.
<laughs>
May sorong dara.
Kawawa, oh.
Doon ka. Tingin mo sa'yo, di aso.
Ano, ano, ano?
<laughs> Tingin niya sa kanya, hindi siya aso. Ah.
Ayan na, Jay.
Ayan na.
Ano ka, ano ka?
Ha?
Ano ka?
Ano? Labrador. Labrador.
Labrador na, ano po.
Alligator, gago.
Hindi!
<laughs> Oo, oh,
Pag! Alam mo yung pag?
Pag mag...
pangit yun! Para pinapangit mo naman ako.
Magkaiwalay mata nun.
Oo nga.
Oo.
Pangit daw ako, te.
Parang lagi nakatira.
Pangit daw ako.
Ay. Tara na, tara, tara, tara na.
Sagot!
Tara, let's go! Anong bako-bako? Hindi naman yung sinabi ko. Sabi ko kakasimba ko lang, kaya ayoko sumagot.
Ah.
Kaya pala sinabi bako-bako. Oh, wala ka naman sounds. <laughs> Dito na kami!
Saan?
Dagat, malamang. Ang ligo na, akala mo may liig eh.
Lumilingon ka pa? Lakas ang loob mo.
Grabe yung likod. <laughs> Tara, tara, bilisan nyo!
Asan yung bangka na?
Ay, kami lang magbabangka, di ka belong.
Sakay tayo sa bangka. Sakay tayo sa bangka. Punta tayo doon, no?
Mauna ka na, Jay, oh! Gagi na aakinis yan. Oo nga.
Kala ko na.
Ano ba naman yan?
Jay!
Nakakainis. Mamaya.
Mamaya sakay kami ng bangka. Tingnan lang natin kung mag-enjoy pa sila, ma'am. <laughs> Hindi pa tumatalab yan. <laughs> Hoy! Ano yan?
Oh! Nag-uusap lang kami!
Nandito kami, oh!
Nag-uusap lang kami eh!
Sus! Usap.
Sabi ko sa kanya kung gaano kaganda yan.
Eh, Peter! J J!
Oh!
Sabi ng, tingnan mo, nagbasa ka, hindi na, hindi na gwapo.
Ano no?
Kaka-caterpillar.
Sa akin, parang damot ng ano niyo, papuri niyo ah.
<laughs> Sakay na, Jay!
Sila muna! Kayo muna pala!
Ikaw na! Ala na, may araw na. Nag-sunblock ka ba?
Dahil ako, mabilis ako sumabot.
Nag-sunblock ka ba?
Oo, oh, matik yan.
Oo, mate, oy.
Mawala yan.
Nish!
Sunblock na yung mukha, wag lang katawan.
Ano po? <laughs> Hindi balance!
Kuya, huwag mo kami iwan. Kuya.
Ito na favorite part ko. Na tayo sa gitnang dagat.
Kuya ha. Huwag mo kami iwan, kuya.
Anong iiwan?
Kuya na, agoy, agoy.
Hello, first time ko makasakay ng bangka.
Ako din.
Parang pwede kang tumaob eh, no?
Pare ah.
<laughs>
Pare, wag dito, pre. Ay, wag, wag dito.
Tapos ay, prank lang eh. Pag tumaob, prank lang eh.
Bonding lang eh.
Kuya, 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 kuya.
Ka dito! <laughs> Hindi makagalaw si Betty! What if alugin ko?
Wag.
Yeah!
Pare, wag naman.
Hindi na makagalaw! Iiyak na!
Ako yung sinisipsip dito eh.
Iiyak na si Betty! Tatalon tayo lahat.
Pogi, hindi nga ako marunong lumangoy eh.
Gagi, kailangan natin tumalon lahat.
Kayo na lang. Hindi na. Ala, kuya, iniwan mo.
<laughs> Hindi kaya tumalon. Pre, oh. Alalayan si Petty, oh.
Kaya mo.
Ah, ah, pre, oh, pre, oh. Pre, ah. <laughs>
Tama ako kumapit sa akin! Aray! Kaya aray, hindi na ako kumapit sa kabayan! Huwag kayo magulo!
Huwag niya galaw-galawin!
Much later.
Eh, kaya na pa tayo dito. Uwi na tayo.
Bakit?
Ay, dyan sa...
Sumansiyang ko eh.
Para sa kapito.
Pre!
Tiyan ko.
Pre, ano nga pre?
Tayo.
Pwede ba dito, dumumi?
Pre, ano
Ha?
Pwede dito dumumi?
ko eh?
Kadiri ka naman, oh.
Oras na kami dito! Te, uwi na tayo, te!
Iwan namin kayo dito.
Uy! Uy!
Isa! Oh!
Te! Huwag kami iwan!
Muna kayo!
Sidi mo, sidi mo, sidi mo, sidi mo!
Huwag kayo umalis.
Te! Te! Te, Luno!
Dagat to eh.
Ate! Te! Ate!
May sigaw na tigyawat doon. Bye-bye! Layo ko na.
Kaya ko dito!
Sige lang.
Te, natatay na ako!
Bye-bye! Ha? Okay lang, masaya ako.
Na ako sa ano, sa lupa. Balikan nila direct si ano. Sila Joanna, nasaan na yun? <laughs> Yun na sila.
Sana naman ako iniiwan.
Tagal-tagal mo eh.
Lagi niyo ako iniiwan doon eh. Hindi ako marunong lumangoy. Nakakatakot kaya doon. Sabi ko sa inyo, huwag niyo ako iiwan.
Jay! Ginagawa mo dyan? <laughs> Kadiri. <laughs> Si J J nandun naman. Down, down lang.
Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral I D ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng five hundred to one thousand. Game!